Siguro simula sa may phone ko hanggang dito is 3 meters away na siya. Hi everyone! Magandang araw sa ating lahat. At ito na naman po ako. Samahan niyo ko kung paano ko naano itong wireless microphone. So ito guys, no, alam niyo ba kung bakit ko to binili at bakit ako nagkaroon ng interest dito? Kasi ito po guys, itong wireless microphone na to, no, pwede to sa pag-vlogging. Halimbawa, pwede to gamitin din po sa ano, sa halimbawa magbo-voice over kayo at yun ang ano maganda sa voice over ito, pwede rin siya. Tsaka sa mga short vlog, halimbawa magba-vlog kayo at yung phone mo malayo at saka ito, kasi ito guys, itong ano, wireless microphone, gumagana siya sa 5 meters away, no? 5 meters away galing sa phone mo. Okay siya. Kumbaga na magagamit mo siya, maririnig mo yung boses mo. Tsaka, ito yung kadalasan na ginagamit sa mga interview. Halimbawa, sa mga sikat na content creator din, sa mga interview-interview, ito po yung mga ginagamit nila, no? Tapos, pwede rin to sa live show. Halimbawa, magla-live show ka, tapos yung mga gano'n, gano'n. So, easy lang, di ba? Wala kang ano, wala kang kahirap-hirap. So, kaya ito ang dahilan ng bakit ko siya binili, no? Kasi, minsan, pag nagbo-voice over ako, <clears throat> nahirapan din ako, no? Kasi kailangan magbo-voice over ka, tapos kailangan mong tingnan yung ano mo, yung phone mo, yung mga gano'n. So, medyo na ano ako. Tapos, minsan, pag nagtatawag din ako sa aking anak o sa aking mother, no? So, syempre, dahil ako may trabaho, no, eh, nilalapag ko yung phone ko at saka habang nakikipag-usap, habang ano, may ginagawa. So, hindi daw nila marinig yung boses ko. So, ayan ang naging dahilan kung bakit po ako bumili. At ito naman po ay maganda talaga. At ang kagandahan din po nito, no guys, yung ano niya, yung less yung sound, kumbaga parang yung sound na mga maririnig mo sa excess, no, hindi siya nasasama. Kumbaga parang yung na ano mo na nakukuha lang niya is yung voice mo. Actually, habang ginagawa ko tong video na to, maraming maingay sa labas, nag-aano yung ano, yung isang building dyan. Basta may maingay talaga dito sa ano namin. Pero actually, hindi siya nasasama dito sa aking pagbibideo. Kung di, yung boses ko lang talaga nakukuha nitong aking wireless microphone. So, ay less ng ingay din siya guys, no?
Maganda talaga siya, guys, no? Ang ano lang siya kasi hindi siya naro-rotate. Kasi ang alam ko kasi, yung iba naro-rotate siya na pwede maano. Pero, okay na rin siya, no? Pupunta po ko doon sa may, ano namin, pintuan. Siguro simula dito sa phone ko hanggang sa may pintuan is 1 meter, no? May siguro mga 1 meter, sobra 1 meter away. So, itatry ko lang, guys, no? Pupunta ako doon. Ano natin kung okay ba yung, ano, kung legit ba talaga. So, tingnan natin, no, guys, no? Samahan ko, guys. So, ayun na nga, guys. Punta ako dito na. So, punta ako dito. So, nandito na ako, guys, no? Nandito na ako. Kung nakikita nyo ako doon sa my phone ko, nakikita nyo ako. Andito ako sa dulo ng, ano namin, ng pintuan namin. So, mahigit 1 meter away na po ito. So, tingnan natin at lalabas din po ako kung makaya papunta sa labas, no? Punta ako sa labas. Ayan, bukas ng aming pintuan at lalabas po ako, guys, no? Hello? Hello, my test. Hello? Hello? So, ayun na nga, guys, no? Kung nakikita nyo ako, nandito ako sa labas. Nandito na ako. So, siguro, simula sa my phone ko hanggang dito is 3 meters away na siya, no? So, ito na nga, guys. No? Tingnan natin kung legit talaga. So, ito nga, papasok na ako, no? Naririnig pa naman ang boses ko, di ba, guys? So, isara ko na muna yung pintuan ko. So, simula doon sa labas, sa tinayuan ko is 3 meters away na yun doon. Kasi dito nagmahigit na ano. So, yun na nga, guys, no? Palapit na po ako. So, gaano ba ka-legit ito, guys? I-comment down below nyo, guys, kung legit ba or throughout lang ba itong binili ko sa online shop or nakaka-useful ba talaga, nakakatulong ba talaga. So, yun lang, guys. Pero, guys, kung gusto nyong bumili ha, then, sa mga taga dito sa, ano, dito sa SG, pwede nyo po akong kontakin, no? Sa, ano, kung gusto nyong bumili ng ganito. So, yun lang, guys. Paki-comment below po ha kung ito ba ay useful or throughout na binili ko sa online shop. Thank you for watching, guys. See you my next video. Mwah.